May update tayo sa aksidente sa SLEX. Yan yung merong nasunog na sasakyan.
Nako.
RH52 Edniel Parrosa. Kami Edniel!
Kami na, Daniel!
Patuloy pang inaalam, Jerry at Anthony, patuloy pang inaalam ng otoridad itong pagkakakilanlan ng driver na kasamang nasunog sa aksidente sasakyan dito sa may Western Bicutan, sakop ng lungsod ng Taguig. Kaninang alauna ng madaling araw, sa panayam ng DZRH News kay Police Lieutenant Patami Malang, tagapagsalita ng PNP Highway Patrol Group, kabatid na hindi pa rin matukoy kahit man lamang yung kasarian nitong naturang biktima.
Ay, ganon?
Pasintabi sa mga nag-aalmusal ngayong umaga, sunog na sunog, Jerry, itong bangkay na hindi nakalabas ng Dumangas Center Island, magpagulong-gulong at nagliyab.
Aha. Mhm. Siya yung driver. Siya nagmamaneho.
Oo, siya rin yung nagmamaneho.
Grabe, sunog na sunog.
Nagpagulong-gulong pa at nagliyab itong kanyang Honda CR-V. Kahit mga IDs, papeles o kahit anong indikasyon kung sino siya o ano siya, ay walang na-recover itong ating otoridad.
CRV. Oo. Wala. Natupok.
Correct.
Mario Joseph, ano?
Galing Skyway, itong sasakyan ng mangyaring insidente sa northbound direction ng SLEX. At sabi ni Lieutenant Malang, ay mabilis ang pagpapatakbo.
Oo.
Pakinggan natin siya.
Na nakita nga daw nila na mabilis yung takbo nitong sasakyan na to at nasa ayun nga nung notice nila na itong sasakyan ay nasa mabilis na pagtakbo, tumama ito nga sa Center Island.
Mhm.
Then yun na rin yung naging dahilan kung bakit nagpagulong-gulong yung sasakyan at doon na siya sumilab at yun nga po sa kasamaang palad kasama yung driver sa natupok
Oo.
Hindi, ano?
nitong kasama ng sasakyan.
Oo.
Wala namang ibang sakay itong sasakyan, wala rin ibang nadamay doon sa bisinidad. At nakuha naman ng HPG yung plaka nitong Honda CR-V.
Ayan. Ayan ang plaka.
Yan, LTO.
Itong plakang ito ay kanila.
X-ray Hotel Hotel 936.
Hotel, Hotel. 936.
Oo, itong plakang ito ay kanila nang ikinokonekta sa Land Transportation Office.
Oo.
Dapat importante, eh, maipaalam agad doon sa pamilya ng biktima ang kanyang sinapit.
Oo.
Sa ngayon, itong bangkay,
Exact location, Edniel, ng pinangyarihan ng aksidente?
exact, malapit kung galing kang Skyway, Jerry, yung babagtasin mo yung SLEX, bago umabot doon sa TESDA, diyan sa may Western Bicutan area, malapit doon sa may Service Road area, itong nabanggit na aksidente.
Oo. Pero yan ay sa SLEX mismo yan, hindi sa service road.
Western Bicutan. Sa SLEX mismo, Jerry, sa SLEX mismo.
Oo. Papuntang
Pa-northbound, papunta sa direksyon ng TESDA.
papunta ng Laguna.
Papunta rito sa atin, sa opisina natin.
Papuntang Laguna o papuntang Makati.
Northbound eh.
Pa-northbound, papunta rito sa Makati area, papunta sa office natin, papunta sa Pasay area.
Papuntang Maynila. Oo.
Itong direksyon na ito.
Mm.
Itong bangkay, dinala na sa Joycel Funeral sa lungsod ng Taguig.
Wala pang pamilyang nagke-claim.
Habang ito nga, Wala pa as we speak dito sa panayam natin kanina sa HPG at ito nga, ang kanilang first move ay i-verify sa LTO yung plaka para maipaalam din sa pamilya yung sinapit ng kanilang kaanak.
Oo. Oo, ito dito lang sa plate number eh malalaman na nung mga kaibigan niyan, kamag-anakan, kapitbahay, kung sino yan. Ayan ho, sa mga kung hindi pa ho ito nakakarating sa pamilya ng biktima, ang plate number ay X-ray.
X-ray Hotel Hotel 936
Ayan, isang Honda, ano daw yung sasakyan? Honda CRV.
CRV.
CRB.
Oo.
CRB, oo.
Hindi na malaman ang kulay nito dahil natupok. Tapos yung nasunog na tao ay nasa driver side.
Driver mismo, wala na siyang ibang kasama doon sa nangyaring insidente.
Oo. Mm.
So yan ang latest dyan sa lungsod ng Taguig at of course Highway Patrol Group.
Mm.
Ito sa Edniel Parrosa, nag-uulat para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat sa iyo, Edniel Parrosa.